Sa episode na to ay sasama ko ulit kayo sa isa na namang ride mula Antique hanggang Buruanga, Aklan. At papuntang Aklan ay madadaanan natin ang isa sa magandang bayan na kilala sa kanyang magagandang marine sanctuary at malilinis na tubig dagat. Ito ang Libertad Antique. Kung saan madadaanan natin ang magagandang tourist spot dito sa Libertad. Isa na dyan ang mahabang coastal road ng Barangay Bulanao at Tinigbas Marine Sanctuary.
Ganda ng kalsada nila guys. Straight na straight oh. Wow, ganda ng ano oh. Sa mga niyog.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Tinigbas Marine Sanctuary. Bria guys, oh. Stress na stress na.
Sana'y samahan nyo kaming muli sa part one ng ating Antique to Aklan Adventures. Kaya tara, umpisa na natin ang ating biyahe.
Good morning guys, dito tayo ngayon sa Sibalom Antique. Kasama natin ngayon si Missus Bria. So ngayon pupunta tayo ngayon ng Buruanga, Aklan, no? Pag, uh, pupunta tayo ngayon sa may uh, Hinugtan Beach. Mag-beach tayo ngayon kasi request ngayon ni Missus Bria na mag-beach daw kasi summer ngayon. So time check, alas singko eksakto. Alas singko tayo nag-take off yan. Pang liwayway na. So tara, excuse me. <laughs> Ayan. Taas pa yung ano, buwan, no? Yan, take off na tayo guys. So pupunta tayo ngayon ng Hinugtan Beach doon sa may Buruanga, Aklan. Uh, tagal-tagal na rin na, di tayo nakabalik doon, no? Mga almost mga Uh, three to four years na ata, no? Kasi nung nakaraan na punta natin dyan eh, hindi pa na fully develop yung mga daan. So titignan natin ngayon yung update dyan, no? Kung ano ang mga daan na uh, madadaanan natin, kung ano na ba ang itsura at uh, madali na bang pumasok doon. Yung nakaraan kasi nung last na pumunta ko dyan eh, ipapasukin ka pa, may may lalakarin ka pa na, na, na mga almost mga one kilometer yung lalakarin mo, no? Uh, pababa at pataas, no? Matarik kasi yung daan dyan eh, mga bundok na part dyan eh. So ngayon, i-update ko, kay, uh, update ko rin kayo sa mga bagong daan dyan, no? Kung ano na ba itsura sa Buruanga. May madadaanan din tayong uh, isang tourist destination din sa may Libertad, sa may Caluya, no? Uh, dadaanan din natin yon, no? Uh, to explore kung ano ang makita natin doon, no? So yun, medyo maliwanag na. Dapat kasi mga three kami dapat, uh, ah, mga four, mga four dapat kami uh, aalis doon sa may bah- sa bahay. Kaso masarap kasi yung tulog eh. <laughs> Kaya alas singko na kami nag-take off. No, hindi naman tayo nagmamadali mga padi. Uh, mag-overnight din naman tayo doon. Makahanap tayo ng ma-check-inan doon. Uh, or mag-stayhan natin na resort para ma-enjoy natin yung uh, Hinugtan Beach. Kasi yung dati na napunta kami dyan, nag-day tour lang kami. Hindi namin experience yung sunset, ganyan. So ngayon eh, mag-overnight tayo at i-explore natin yung mga magandang lugar din doon, no? At marami tayong time mga padi. Hindi tayo nagmamadali dito. Uh, tama-tama lang yung takbo natin, ang pacing natin para ma-enjoy natin yung ride natin. Yung mga nakaraang mga videos natin kasi eh, nagmamadali palagi tayo kasi uh, alis tayo ng umaga tapos pauwi na tayo ng hapon, kaya may hinahabol tayo parating oras, kaya hindi natin ma-enjoy yung mga bawat ride natin. Mas maganda kasi mag-overnight na eh sa mga lugar na malalayo kaysa habulin mo yung oras mo na pauwi ka. So yun guys, update ko na lang kayo doon sa may boundary ng uh, Antique. Uh, malapit na tayo sa may destinasyon natin para makita ninyo ng maliwanag kasi medyo madilim pa yung uh, ano ngayon, yung daanan natin. So di ninyo makita yung uh, yung dadaanan natin. Update ko lang kayo guys kung malapit na tayo sa destinasyon natin at uh, kung uh, ano ang madadaanan natin. Doon na lang sa boundary siguro ng Antique para madali na lang. Kasi parati na natin dinaanan itong uh, na mga daanan dito sa Antique. So yan, kita kits.
Ito namin guys, oh. Ito kami na stop over. Ayan. Power nap. Andun yung Malalison Island. Ayan, malapit na tayo sa Culasi guys. Dito kami nag-stop over guys. Power nap lang ng konti. Parang pipikit na yung mata ko eh.
Let's go. Tara G. So yan mga padi, nag-power nap lang tayo ng konti. Sino naman pang matutulog ako dito. Inaantok ako. Kaya malapit na tayo sa Culasi. Sa Pandan Libertad Road na tayo. So ayan, one hour and thirty-four minutes pa yung tatakbuhin natin. So magsa-stop over lang tayo din sa may Culasi, din sa may seven eleven doon tayo mag stop over muna. Power nap ulit na konti. Tapos diretso na tayo ng Aklan sa Buruanga. Hindi ko kaya to ng straight kasi di ako, ako na ako tulog eh. Alas dose pa kami nakatulog kagabi. Tapos uh, gising kami mga alas tres, kaya konti lang yung tulog namin. <laughs> Kita ko na yung Malalison Island eh. So ayan, update update lang ulit. Doon na tayo sa may Culasi mga padi. Let's go. Right, right, dito tayo sa Culasi. Stop over muna tayo dito sa seven eleven.
Alright guys, dito tayo sa seven eleven Culasi. So, ayun, time check is seven eleven. <laughs> Timing seven eleven talaga oh. <laughs> Stop over tayo muna dito sa may Culasi. At yun, medyo inaantok pa kasi ako kaya stop over muna. Kape time, kape, kape time muna. No, at yun, bumili lang si Missus Bria sa loob ng kape natin. At bumili tayo ng Julis. Julis na tinapay. Yan, Julis. At yun, kain muna kami tapos uh, biyahe ulit tayo. Punta ng uh, Buruanga, Aklan. Kain tayo.
Let's go. Ayan. Kaka tapos na namin uh, magkape. So ayan, biyahe ulit tayo. Meron pa tayo natitirang one hour and twenty-one minutes papunta ng Horseshoe Point sa boundary ng Aklan at Antique. Ala, time check, uh, seven forty-three ng umaga. So estimated natin kanina alas otso, kaya so nag-stop over muna to. Kaso nag-stop over muna tayo dahil uh, yan, mga di pa kami nakag-almusal, di rin kami nakapakape. Kaya may mga stopovers tayo. Kaya lang tayo madelay kaysa sa um, uh, babugin tayo sa biyahe at uh, makatulog. Di ba, wala tayong tulog eh. Wow, ganda ng tulay guys. Maikli lang oh. Pagdating doon sa may uh, Buruanga, grabe na yung mga beaches doon, mga white sand na. Malaboracay na yung ganda. Kaya pagdating natin doon, magsiswimming tayo. <laughs> Lapit na tayo sa boundary. Nakakadaan sa Pandan eh. Alright. Dito tayo guys sa may Pandan. So hanap lang muna kami ng pili ng tubig. Dito ba? Yeah? Wala bang tindahan ng tubig dito? Wala ba eh. So bili muna kami ng tubig. Let's go. Grabe yung init. Alas otso pa lang yan. So andito na tayo sa Pandan. At tatagos na tayo ng Buruanga. At dito yung boundary, Cablawan Bridge. Dito tayo dadaan guys, kaliwa. Oo. Kaliwa tayo dito, pa Buruanga. Dito ba yun? Oo. Tama, dito. Hmm. Diretso na natin to guys. So yung sa kabila, papunta yan ng Nabas. Nabas Aklan. Nung nakaraan vlog natin dito sa may Buruanga, doon tayo dumaan sa kabila eh. <laughs> Naglibot tayo, kaya medyo malayo yung biyahe natin doon.
Kasi first time kong bumiyahe din doon, no? So dito tayo dumaan sa kanan banda, sa may pa Nabas. Umikot tayo. Ito yung uh, kalsada na dinadaan natin eh. Ito yung straight ahead niya. Ito yung pinaka madaling daan. Pwede ka naman dumaan sa kabila, kaso iikot ka pa, no? Meron tayong forty-one minutes na lang. Hindi pala natin madadaanan yung boundary ng Antique. Ang ano niya, landmark, yung boundary. Madadaanan ulit natin yung mga palikulko at pabangking-bangking na daan dito sa Libertad. Grabe, init yung araw, mainit. Mainit nga ngayon kapag may jersey pa eh, mainit eh. Lalo pa kapag naka-gear ka ngayon. Sobrang init niyan. Mahaba pang oras natin. Time check, eight thirty ng umaga. Kahit ma-lunch time na tayo makarating doon sa may ano, okay na okay yun. Taas ng mga bundok dito. Grabe yung paliko-liko dito. Straight ahead. Woo, ganda ng kalsada. Wow, dito na, banking-banking na dito. Wow.
Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Mga resort, mga resort dito, mga bago. Banking, banking.
Banigan Festival. Oh, puro coastal road na to. Malapit na tayo sa dagat. Wow. Dahan-dahan na kayo dito guys. Mga crossing dito, ang dami. Maraming tumatawid. Wow. Really amazing. Blue na blue yung dagat oh. Kalmado. Mainit pa ngayon pag mag-swimming. Kaluya. Okay lang yung mga daanan dito guys oh. Puro tabing dagat lang oh. Madaan tayo sa tabing dagat. Meron pa tayong fourteen kilometers. Medyo malayo-layo pa. Barangay Hall, Bulanao, Libertad, Antique. Libertad pa to. Picture muna tayo ito guys oh, sa I Love Bulanao.
Ang Barangay Bulanao ay isa sa pinakadulong barangay ng Libertad dito sa Antique. Kabilang na din ang Barangay Maramig at Barangay Cubay. Ang Bulanao ay isang lugar na may mahabang coastal road at puntahan din ng mga riders dahil sa mga sigsag na daanan. Kabilang din dito ang kanilang landmark na paboritong pagpicturan at tambayan ng mga riders. Kaya kung dadaan kayo ng Libertad, eh huwag ninyong palagpasin ang magpa-picture dito dahil sa magandang tanawin na magugustuhan ninyo sa inyong biyahe.
So ayun, dito tayo ngayon sa I Love Bulanao. So parte to ng Libertad, no? Isa to sa barangay ng Libertad. Yan, ganda ng view guys, oh. Ito yung coastal road nila. Nag-stop over muna kami para magpa-picture dito. At napalipad kami ng drone. So diretso tayo sa may destination natin sa Pusyo Point, sa parte pa rin ng Libertad. So let's go. Kahit makaabot tayo ng twelve mamaya or eleven sa tayo dito sa may Hinugtan eh. Goods na goods naman yan. Over, overnight naman tayo eh. Pa tayong naiwan doon. Dami mga riders dito na dumadaan kasi maganda yung kalsada oh. Coastal tapos pa puro likuan yung ano. Dami yung mga kurbada dito. Barangay Maramig. Wow. Sana all maramig. <laughs> Ibig sabihin nun is malamig daw. Mainit naman dito. So second time ko na nadaanan ito. First time ko to nung nagpanailop tayo. Sumali tayo ng endurance. Dito tayo dumaan sa dulo ng Libertad. Para may lalakarin pa tayo guys. So titignan natin, ah, explore na lang natin. Dinaanan na natin eh, kaya explore na lang natin. Diretso. Grabing community dito. What's your point? Diretso. Diretso, diretso. Diretso, diretso. Hmm.
Diretso lang, diretso nyo lang to guys ha. Sundan nyo lang tong dinadaanan natin. Papasok to eh. Sa kanan natin banda kanina, may uh, nilikuan natin, papunta yun ng, ano, ng Hinugtan. So nag-pass by muna tayo dito para makita yung push point guys. Para pag-uwi natin bukas, diretso na lang tayo pag-uwi, no? Welcome to Barangay Tinigbas. Ba tayong six minutes? Lapit na. Wow. Hanggang dito guys ah. Ganda ng ano dito, coastal road oh. Looban pala to. five minutes. Looban to guys ah. Baryo-baryo to. Tasa nyo.
Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan.
Kameragyan yung spiyak duro to. Hindi kagi ito spiyak.
Nagsiling siya sa ila, "Karon nga nakilala ninyo ako, inyo man makilala ang akon Amay.
Diretso pagli. Hmm, kagi ka pa sa piyesta.
Kag tungod karon, inyo gid siya nakilala kag nakita."
Dumaan pa tayo sa piyesta. <laughs> Ay, totoong adventure. Kain muna tayo dito, no? <laughs> Lapit na lang. Ah, doon na, nakita ko na. Yun na, yun na. Ito yung boundary ng ano eh, ng Aklan at Antique. Diyan, malapit na tayo guys, oh. Ito na, oh. Landslide prone area. Tigbas Aquarium. Saan madaanan ito? Sa ilalim? Sarado. May tao.
Ngayon guys, nandito na tayo ngayon sa uh, Pusyo Point. Sa parte ito ng Pusyo Point guys, no. Ito yung tourist attraction nila, no. Para siyang shed dito sa may uh, Marine Sanctuary, no. Para mga corals yan, no? Or bato. Hanggang doon sa kabila guys, oh. Tapos nilagyan nila ng parang shed na pwedeng tambayan. Grabe, ang ganda. Yan, dito natin. Explore natin guys.
May bayad dyan, Ra. Raman. Ganda oh. Boom. Ako isda ba oh? Daming isda.
Ang Tinigbas Marine Sanctuary ay isa sa marami pang sanktuaryo dito sa Libertad, kabilang na ang Pusyo Point at Union Marine Sanctuary. Layunin ng mga sanktuaryong ito ay pangalagaan ang kanilang mga yamang dagat at pagandahin ang kanilang mga karagatan. Ito rin ang nagbibigay ng maraming trabaho at oportunidad sa mga komunidad at pagpapasigla ng mga aktibidad sa turismo.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Tinigbas Marine Sanctuary. Bria guys, oh. Stress na stress na. <laughs> May bago sa ride. So protected ang area na to guys, bawal mangisda dito. Kaya madaming mga isda na dito sa ilalim, oh. Daming isda. Protected kasi yung area na to, bawal mangisda dito.
Parang marine sanctuary siya. Pero may, may doon din sa may unahan, sa Pusyo Point daw mismo. Mayroong sanctuary din doon, pero dito yung abot ng ano yung ng isda. Dito pa rin yung part. Kaya part pati pa rin to ng marine sanctuary nila. Dito pa yan sa Libertad guys, ha, correction ha. Dito pa, dito pa yun sa Libertad Antique. Sa Antique pa rin tayo. Dito tayo nakaano ng Aklan. So, yan. Walang bayad to guys, ha. Libre lang pumasok dito. Basta wala kayong magkalat dito. Yan. Kasi may mga isda dito. Bawal yung magtapon ng mga ano, sarili na basura, mga plastic. Bawal dito yan. Meron dito mga lamesa at upuan. Pwede kayong kumain dito sa mga pamilya ninyo. Basta wala kayong mag-iwan dito ng basura. Alagaan natin yung nature natin. Diba? <laughs> Laki niyan ah. <laughs> So ayan guys, uh, balik na tayo sa ride natin. Punta ng Hinugtan Beach. Let's go, ma!
Let's go! <laughs>